Brother, ito naman po ang inyong pangit na vlogger, brodren T V. Uh, mga ka-brother, topic po natin ngayon, ang content po natin ay tungkol sa pag-ibig daw. Uh, pag-ibig daw po, sabi nga po ng iba ay pag-ibig, kung talagang mahal mo ko, ay isuko mo na ang bandila ng Bataan. Ang pag-ibig po ay hindi po sa paraan na ganyan mga ka-brother. Iba naman po ay agad-agad na uto. Kung talagang mahal mo ako, sabi nga po nga po ng ibang lalaki, kung mahal mo ako, isuko mo na ang bandila ng Hapon.
Yes! Yes!
Ay, mga brother, hindi po po nasusukat dyan ang pagmamahal. Dahil po ay pagmamahal ay kung ano po ang binibigay at pinaparamdam mo sa iyong minamahal. Hindi po yan mga brother, kalibugan yan.
<laughs>
At pag-ibig or pagmamahal ay isa pong malalim na salita mga kabrother. Ito po ay nasusukat lamang sa kung ano ang pinaparamdam sa iyo, hindi po sa kung ano ang ibinibigay sa iyo. Mga kabrother, salamat po pala sa araw na ito. Ito po ang aking content tungkol po sa pag-ibig. Ang sabi nga po ng iba po, pag-ibig daw po ay handang ibigay ang lahat, pati na ang bandila ng Bataan, isuko. Mga kabrother, isang payo ko lamang po sa sa mga umiibig dyan. Hindi lahat po ng humihingi ng bandila ay talagang nagmamahal, kundi yun lamang ay po ay sabi nga kalibugan. Mga kabrother, isip-isip po kayo mga kabrother, kayo mga kababaihan, huwag kayong padadala sa mga matatamis na salita, ngunit pakiramdaman niyo po sa kanilang ginagawa mga kabrother. Uh, mga kabrother, napapansin ko po sa mga dalagat binata ngayon, lalo na po yung mga gwapo. Ako po hindi naman gwapo, pangit po ako, talagang walang magkakagusto. Mabuti na lang po ay may nagkamaling babae at kahit po ganito'y nagkaroon din po ng sabi nga karelasyon.
Yes!
Uh, mga kabrother, kayo po mga dalaga, lalo na yung mga ganda, kayo po ang center of attraction ng mga kalalakihan. Hindi ko naman po nila lahat dahil, dahil isa naman, isa din po ako sa kanila na lalaki. Ngunit ang karamihan po ngayon, Matibay po magsalita na kung ano-anong mga matatamis na salita. Ngunit yun po'y mayroon lamang silang treasure sign na hinahanap. Pag nakuha na po yung treasure niyong mga kababaihan, tapos, sabi nga po dito sa Bicol, adios kanipaan. Ito na ang huring sa gasa, mga kabrother. Kaya po mag-ingat po kayo mga kababaihan ngayon dyan. Lalo na dyan po sa mga taga-city, sa mga abot ng mga sasakyan at mayroong mga establishmento. Sabi nga po ng aking ka-brother na pagdating po daw ng Valentine's, yun daw po ay isang pag-celebrate ng pag-celebrate daw po ng Silent New Year. Putukan daw po. <laughs> Ah, mga ka-brother, wag sana po kayong mag-celebrate ng mga ng Chinese, ng sabi nga ng Silent New Year, sabi ng aking kaibig, aking ka-brother. Mga ka-brother, mga kababaihan po, mag-ingat-ingat kayo. Hindi naman po lahat ng mga gwapo ay may hinahanap lamang na treasure sign sa inyo. Yung iba lang naman po. Mga ka-brother, ito po ay isang payo na naman ng inyong pangit na vlogger. Ito po si Brother Ren Vlogger. Mga ka-brother, ito po ay isang content na nagpapaloob lamang po sa topic na pagmamahal. Ang pagmamahal po ay hindi po ito isang laruan, kundi ito po ay isang malalim na salita at mayroong dapat sa gawa. Uh, mga ka-brother, huwag po kayong magagalit sa akin. Yung mga basher po kung mayroon man, makapanood po nito'y, sabi nga po, bato-bato sa langit, so mga paragibo, magbasol. Mga ka-brother, salamat po. Ito po ang ito po si Brother Ren. Salamat po sa panonood ng aking Y T channel. Paki-subscribe naman po and thanks for watching. Thanks po ulit.